Magandang araw guys. Ayan. So ito nga guys yung ating lalagyan ng pataba. Ayan, sobrang payat na talong. So katulad nga guys na sinabi ko sa huli kong video ng ano guys, ng paggawa ng pataba natin. So ito guys yung titistingan natin. Ayan, ang mga talong. So matatanda na guys yung talong na to. Matanda na to, ilang halos mag-iisang taon na siya. May pero guys namumunga pa rin siya, kaso lang hindi na malalaki. Na ganyan na itsura guys dahil payat na. The last time na nilagay ko pa to guys ng organic fertilizer ng second week of December pa. So ngayon ay ano na, February twenty-eight. So more than two months na guys. Kaya na ganyan na itsura niya. So actually ito guys ay halos lahat ay nalagyan ko na. So ayan guys, so kakalagay ko lang. Ayan, may mga laman na yan guys. Papakita ko lang siya guys kung gaano kadami yung nilalagay ko. Ayan. So ito guys yung ilagay kong pataba guys ay yung ano siya, mix siya ng bago nating experiment na Bokashi at saka ng vermicast. Ayun nga sa huli nating video, kung napanood nyo yun. Ayan siya, sobrang payat na talaga guys ng talong, tignan nyo. Pero namumunga siya guys ah. Marami pa rin bunga. Ito guys yung mga ano guys, mga huli kong nilagay. Ayan oh. Ayan. Ayan. So ang paglagay nito guys, kita nyo, mayroon dito sa puno, saka doon sa gitna, at saka doon sa kabilang puno. So ganun lang lagay yung paglagay namin guys, ay, o paglagay ko. Ganun lang. So sa isang sa isang puno guys ng talong, nilalagyan ko siya ng dalawang dakot or dalawang ganito. Papakita ko sa inyo guys, ganito lang. Ito nga guys yung ano natin, yung minix. Yan, ito siya. Yung ating ano, Bokashi na ginawa natin dati at saka yung ano, uh, yung vermicast pinaghalo ko. Ayan. So yung ratio nito guys ay ano, sa sunod ko na lang ituro, or pwede naman ngayon. Ang ratio nito guys ay ano, dalawang balding Bokashi tapos isang sakong vermicast. Ayan. So alam ko guys yung vermicast sobrang ganda na siya, pero mas pag inaluan nyo siya guys ng Bokashi, mas lalong gaganda. Ayan. Lalo maraming nilagay natin. So ganito lang kadami guys sa isang puno. Dalawang ganito pala, dalawang ganito, dalawang dakot. Kasi guys sobrang payat ng talong natin, at para makarecover ng mabilis, at yon para tumaba ng gusto at maging maganda yung bunga niya, lagyan natin dalawang ganito. So lahat yan guys ay lahat ng puno nilagyan natin ng ganito. Ganyan lang po maglagay guys. Ayan.
Ayan, ganyan lang siya. Ito lang guys, na, nilagay na natin, natuyo na, natuyo na siya dahil nakaraan araw pa ito na ilagay ko. Ayan siya. So ngayon guys, kasi mag-isa lang ako sa garden, so medyo mahirap ang magtrabaho. Tapos may hawak pa akong ano guys, palayan na mahigit isang hektaryang palayan guys. At yun nga, namumunga na rin yung palay natin. So baka baka ilang araw guys, sa sunod na video ko ipapakita ko sa inyo sa video ko yung palay na ano, inaalagaan ko. Pero yung palay guys, hindi siya organic, so chemical. Yan. So ganun lang guys kadami yung ilalagay natin sa isang puno. Kahit nag sobrang payat nito guys, ayan, sigurado babawi yan. Babawi yan ng bunga. Yan ang papayat na, liit na ng mga dahon. So ito guys, kahit hindi ganong gaganda yung dahon niya, hindi ganong lalaki, pero yung bunga niya guys, maging maganda yan guys, maging malaki. At mas ano, uh, gaganda pa. Tapos kita nyo guys, yung mga patay na sanga na yan. So pinuputol ko din yan. Pinupruning ko siya. Ito may ano ako, may pang-pruning. Tapos meron pa akong isang cutter. Naiwan ko doon sa dulo. Itong ating pang-pruning guys. Ayan. So putulin lang yan guys yung mga ano, yung mga mga patay na sanga para maging lalong gaganda yung inyong pananim. Ayan o. Ganun na yan guys oh. Ayan. Mga ganyan. Or yung mga pangit na guys, na sobrang pangit na ng sanga, putulin nyo na yan. Hindi na alam nyo, hindi na magandang maging bunga. So ito guys, yung maging epekto na guys para maging maging maganda na yung pananim nyo. Hintay lang kayo guys na mga seven days hanggang two weeks. Yan. Mabilis na guys yung ano, yung five days. Pero kadalasan seven days guys. Epektibo na yan guys. So yun. Kaya guys kung So kaya guys, ngayon ko lang siya nalagyan ng ano din, ng organic fertilizer kasi yun nga, katulad ng sinabi ko, medyo mahirap kasi guys dito hagilapin yung mga pang organic fertilizer. Kaya yun nga, kung napanood nyo yung video ko na isa na gumawa ako ng panibagong experiment na na bokashi. So yun, dahil yung nga, naubusan tayo ng materyales, kaya yun nga, magandang bunga guys oh.
So yun guys, ayan, sana may matutunan kayo sa sinabi ko at sana guys ay abangan natin sa sunod na video kung gaganda ba yung talong natin. So hintay tayo guys ng within ano guys, uh, ten days hanggang two weeks, seven days ang pinakamabilis yan. Tignan natin kung maging maganda nga yung nilagay nating fertilizer. So yun guys, hanggang doon lang and God bless.